Hindi ko binibenta.
Naghahanap ako ng aso, tay. So, bibilhin ko sana yung aso nila para may pambili sila ulam. Ulam daw niya, patis lang at saka patis tsaka suka. Kasi wala silang pambiling ulam. Bilhin ko tayo 500.
No, hindi ko binibenta ang aso ko.
Oo, pati tay. 5,000 tay para sa aso. Anong ulam mo? Ba't wala kang ulam?
Patis lang. Nilagyan ko sa tindahan kami.
Nilagyan ng?
Nilagyan ko po ng patis dyan, boss.
Ah, doon sa tindahan? Oh, patis lang. Oo. Okay na sa'yo yan. Noy, okay lang sa'yo? Patis lang? Ha? Ang bait naman ng aso.
Oh, wait, wait.
Si Whitey, hindi nangangagat? Saan ang bahay niyo, tay?
Tapos Tarlac pa kami.
Tiga-Capas kayo.
Maybe.
Galing.
Okay, mag-asawa kayo? Ay, siya? Anak niyo po. Ilang anak niyo? Mabait ba to, tay? Hindi nangangagat? Bilhin ko na, tay. Ha?
Hindi ko binibenta.
Naghahanap ako ng aso, tay. Yung aso mabait. Bilhin ko tayo 500.
No, hindi ko binibenta ang aso ko.
Oo.
Ah, talagang nilahi kasi yan eh.
Ang ganda kasi.
Oh. May lahi yan, galing pang ano, Pasay yan, Maynila pa yan.
Galing pa ng Manila yan eh.
Ah, galing pa ng Pasay.
Oo, oh, balik pa yan, lagi ko sa box.
May sugat sa paa eh.
Oh, yun yan, yung isang kariton ko, sa isang kariton ko, nabasag ko.
Na ano siya?
Ha?
Basag.
Nabasag yung? Oo. Bilhin ko na lang, tay.
No, no, hindi, kahit sa akin, hindi ko binibenta.
1,000.
Binibili ng pulis to, hindi ko binenta.
Oo. Bakit?
No. Huwag, mas mahalaga sa amin itong aso to.
Wala kaming bantay eh.
Wala kayong bantay. Kasi mahilig din ako sa aso, tay. 3,000, tay.
No.
No? Bakit?
Bibili siya.
Bakit?
May bigas. Hindi po kami, wala na kami paglulutuan.
Ah, may bigas, may kaldero, walang paglulutuan.
Lugar.
Ah, wala kayong lugar. Saan ang papunta ninyo ngayon?
Kaming gapan, may siya.
Sino pupuntahan nyo doon?
Wala, ikot-ikot lang.
Ah, umiikot-ikot lang.
Parang tikang lang namin.
Bilhin ko na to, tay.
No, hindi, hindi.
No, hindi. <laughs> Gaano ba kahalaga si Whitey sa'yo, tay?
Hindi rin. Ba, maliit pa yan, sa Maynila pala, inalagaan ko, kumakain ng mga dog food yan.
Ah, dog food.
Oo, nabangga ng motor yan.
Nabangga ng motor?
Oo, labas yung mata niya, no?
Ah, tas, ay, oo, may piklat siya.
Oo. Ayun mo.
Ang galing. Buti hindi siya na...
Tinakasan lang ako.
Ha?
Tinakasan ako.
Tinakasan kayo nakadisgrasya?
Gaano mo na siya katagal na alagaan, tay? 2 taon na. Sige, tay. Lima, tay.
No, hindi.
No talaga.
Ayaw, ayaw.
Bakit?
Hindi pwede.
Para may pambili ng ulam si...
Hindi ko pwede benta to.
Hanggang kailan, ang ano, gaano mo kamahal si Whitey, tay?
Ah, parang bata rin yan, parang pamilya ko na.
Ah, parang pamilya. So, ibig sabihin, ibig mo sabihin, parang anak mo rin. Bakit? Bakit, tay? Ba't ganun mo kamahal si Doggy, si Whitey?
Ah, siyempre, parang tao rin yan. Siyempre, alaga mo rin yun.
Napansin ko kasi, tay, nadaanan ko kayo doon ng layo. Ang init-init.
Ay, nga lang.
Ah, nagpahinga lang. Tapos nagtaka ako, dumaan kayo doon sa may kantin. Ba't hindi kayo bumili ng ulam ni Kuya?
Wala, wala pa kami pambili nga eh.
Wala pang bibili. Ay, di binta mo na si Whitey para ipambili ulam.
No, hindi ko pwede pera. Sa inyo na yung pera niyo.
Po?
Sa inyo na yung pera niyo.
Nasa inyo. <laughs>
Kahit maghirap kami kasama niyo.
Kahit anong hirap, basta kasama. Bilib ako kay tatay, mga kababayan. Tay, binibiro lang kita, tay. Huwag ka magalit.
Hindi naman ako marunong magalit.
Ah? Ay, ganon. Ah, tinitignan ko lang kung gaano mo kamahal talaga si Whitey.
Ah, oo.
No? Oo.
Ang dami nag-aano rin sa aso ko, sabi ko hindi ko bebenta.
Babae siya? Oo.
Bata pa yan, dalawa.
Ay, wag mo idikit yung kutsara mo na yun. Kain ka na, ano? Oo. Ilang taon na siya, yung anak nyo? 7. Ano pangalan mo, kuya? Tingnan nyo, mga kababayan, no? Ulam daw niya, patis lang at saka patis tsaka suka. Kasi wala silang pambiling ulam. So, bibilhin ko sana yung aso nila para may pambili sila ulam. Pero sabi ni tatay, kahit na maghirap sila, hindi niya pakakawalan yung aso dahil tinuturing na rin yung pamilya. Kaya okay ka lang. Kumusta ka na, kuya?
Kausap ka na dito!
Ha? Kuya?
Kausap ka na! Nahiya.
Ay, nahiya na. Kanina nagsasalita eh. O, sige, kain ka na. Nay, bilhan mo siya ng ulam. Kawawa naman si kuya eh. Dali, bilhan mo siya. Anong gusto mong ulam, kuya? Nay, bilhan mo siya saglit ng ulam para makakain. Oh. O, sige, tay. O, kung ano ulam. Kayo, kumain na kayo?
Dito, ayan.
Ay, sige, bili kayo kanin tsaka ulam. Dagdagan ko yan. O, sige.
Hindi ko
Tay, dito ka lang. Di ba mag-usap tayo? Gilid natin dito, tay. Gusto ko lang, ano, alamin yung... Igilid mo kunti yung kariton mo, tay. Yung mga kababayan, kasi napansin ko si kuya, eh, ayun, sabi nga ni tatay, walang ulam, kaya pabilhan natin sila ng ulam. Pati si Doggy, bilhan din sana ng ulam. Nadaanan lang namin sila, mga kababayan, papunta rin kami ng Nueva Ecija.
oh, White is.
Tay, pwede ko bang malaman bakit umabot sa puntong ganito, nag-ikot-ikot kayo?
Siyempre, kahit saan ka pumunta, ba, mabuhay ka lang ng maayos.
Opo.
Habang wala akong trabaho, hindi Nung nagkaroon ng trabaho, hindi titigil na. Ganun ang buhay namin sa kalsada. Hindi lahat ng tao nangangarap ni masamang pag-uugali.
Opo.
Hindi.
Ayan, may pagkain na. Ano ulam? Ano nabili mo na eh?
Ano binili ng ulam?
Ano, tukot baboy, tapos ano, sabaw.
Oh, tokwa't baboy tsaka sabaw. Oh, sige.
Hiningi ko yun.
Hiningin mo sa
Oh. Okay na sa inyo yan?
Hindi.
Pati si Doggy. Okay.
Kakainin ko na lang ng sardinas yan.
Hati-hatiin.
Ah, sardinas kinakain ni Doggy.
<laughs> Oo, sardinas.
Ang galing, no? Bakit sardinas?
Yun ang gusto niya eh. Minsan, pag may nagbigay ng mga...
So, paano yan pag inabot na kayo ng gabi? Diyan kayo natutulog sa kariton?
Tatlo kami. Kasya naman kami.
Kasya kayo dyan?
Kasya kami dyan. Kasya kami.
Ay, paano pag nagtawag yung katawan? Diyan din.
<laughs> Oo, dyan din.
Oh? Hindi nagtatambling-tambling yan.
Hindi!
Oh, paano diskarte?
So, pag sa mabigat yung harap, wag lang tutuwad. Kasi pag tutuwad naman, walang karga yung harap.
Doon kayo magtatambling sa harapan. Hindi tutuwad-tuwad.
Hindi, hindi.
Ay, hindi?
Kagaya niya, no?
Kaya ayaw mo talaga ibenta yung aso mo, ah?
Ano, hindi, hindi. Hindi ko benta.
5,000 ayaw mo?
Hindi ko benta.
Ha? Sige na, tay.
Hindi ko benta talaga.
Para may pambili na ulam si Utoy.
Hindi, hindi.
Ay, <laughs> ay, gino-joke lang kita.
Mahal na mahal na mahal.
Dahil masipag kang ama, mapagmahal kay Doggy. Yung 5,000, ibigay ko na lang sa'yo.
Basta ang inaano ko lang, hinihiling ko yung mga tumutulong sa atin.
Opo.
Ay, may pagbago. Puta rin ako. Eh, Habang buhay ka lang kami.
Opo. Opo, tay. No? Laban lang. Gaano ba kahirap pinagdadaanan ni tatay ngayon?
Malaki. Malaki pagdadaan.
Maiyak si tatay, mga kababayan. Sige, tay, para maibsan naman yung paghihirap mo, bigyan kita. O, tay. Ay, sorry. 5,000, tay, para makatulong sa pamilya mo. May pambili kayong ulam, ha? Bilhan mo rin ng pagkain yung aso.
Kapag pagawa ko na rin yung kariton.
Mapapagawa mo yung kariton. Ingat ka palagi, tay. Nay, ingat po kayo sa mga biyahe nyo.
Ingat, ingat, ingat rin kayo.
Pag-pray natin na sana malagpasan ninyo tong mga hirap na inyong dinadaanan. Hindi araw-araw ganito, basta lagi lang tayong manalangin, no?
Magdasal ka lang, hindi ka papabayaan.
Oh, wag kang magalit, tay. Binibiro lang kita, tinitignan ko lang kung gaano mo kamahal si Doggy. Kaya, pero bilib ako sa'yo dahil si Doggy, kahit hayop man yan ay tinuturing mo na rin pamilya, no? Tama yun, tay. Ang mga alaga nating hayop, mahalin natin sila parang pamilya, mamahalin din nila tayo, Babantayan nila tayo, di ba?
Minamahal.
Parang ano, ituring natin kapamilya, hindi natin sila sasaktan or what. Mamahalin din tayo, ipagtatanggol tayo ng mga yan.
Ito yun.
May kasabihan nga itataya nila yung buhay nila para sa atin eh. Pag minahal natin sila ng totoo, no? Okay. So, ingat kayo, Tay. Nay. <laughs> Kunin ko lang yung mic, Tay.
Salamat na.
Ha? Maraming maraming salamat.
Ingat kayo.
Pasensya na kayo sa abala.
Ingat.
Tay, naka-video to, i-upload ko.
Okay lang yun.
Okay lang po ba?
Okay lang.
Salamat.
Hindi, wala namang mawawala. Upload mo para makita rin kagaya ko na nakatulong kayo.
Okay.
Saka marami rin, marami rin.
Salamat. Ano? Nag-abroad? Nag-abroad ka, Tay?
Dalawang taon.
2 taon ay ano nangyari? Hindi sinuwerte. Oo, ganun talaga, Tay. Huwag kang mag-alala. Habang may buhay, may pag-asa, Tay. No? Oo.
Kagaya sana, huwag kayo magsawang tumulong sa mahirap na tao.
Opo.
Kasi, ang pera, hindi mo madadalas kung kayo.
Tay, bakit mababaw ang luha mo? Bakit napapaiyak ka?
Ano ko na yung sarili ko, hirap na ako.
Mahirap ka na. <laughs> Ganyan talaga yung mga taong mababait, mga kababayan. Mabababaw ang luha. Lalo na pag nakatanggap sila kahit maliit na biyaya, talagang tagos sa puso nila.
Malaking bagay na yun. Biyaya ng Diyos yan. Biyaya ng Panginoon yan.
Po?
Biyaya ng Panginoon yan.
Ayun. Tama yun, Tay. Biyaya.
Biyaya.
<laughs> Umiiyak talaga si tatay. Nadaanan namin si tatay, mga kababayan. Lalaking-lalaki, barakong barako to eh. Kung ikaw ay hindi sanay sa mga ganitong tao, medyo iiwas ka, matatakot ka. Pero nung napag-usapan na namin yung mga buhay-buhay, umiiyak na. <laughs> Sige tay, salamat tayo. Ingat po kayo.
Maraming salamat sa inyo, sa lahat na tumulong.
Okay po, bye-bye. Ingatan niyo yung pera. Ha?
Ingat rin po kayo.
Okay, salamat.
Salamat.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Ingat kayo, ha?
Sige tay, thank you.
Bye.